Ay, good morning. Good morning, everyone. And so, good morning, everyone, mga kapalangga. So, welcome to my video for today's video, mga kapalangga. Ayan, so magsasampay tayo. Ayan, so kasi maganda ang araw, so magsasampay tayo ngayon. So, mga kapalangga, para matuyo ka agad, so sasampay ko na. Bye, mga kapalangga. So, ayan, panoorin niyo po. Ay! Nalaglag ang aking cellphone. So, mga kapalangga, nalaglag ang aking cellphone. Ayan. So, malakas yung hangin. So, yan, maganda magsampay mga kapalangga kasi maaraw, no? So, ayan, matutuyo agad ang sampay.
Ayan, so for today's video mga kapalangga, tapos na tayo magsampay. So mamaya ulit kasi tatlong salang yata yung aking pan. So, wait lang natin maintay. Wait lang natin na. So, bye mga kapalangga. Thank you for watching everyone. Don't forget to like, heart, and don't forget to comment everyone. So, please help me to support me to share, to follow me, and to subscribe me everyone. Thank you for watching. Bye-bye. See you next video everyone.